Magandang araw, mga kaibigan. Ubusin ko lang ang aking dark chocolate. So, dito lang po kayo mag-order, mag-contact kung gusto nyong matikman itong napakasarap na dark chocolate. 100% pure organic tablia or cacao. Okay. Usaping Doc Eric, Doc Badoy and Ka Eric tayo ngayon. Tatlong tanong. Makakalabas ba sila sa kulungan bago magpasko to spend Christmas with their families? If not, gaano sila katagal sa kulungan? Then, ano ang mga pamamaraan na pwedeng gawin para makalabas kaagad at hindi mag-spend ng Christmas sa kulungan? Okay. Ito, medyo masaklap po na katotohanan. Most likely, magtatagal pa sa kulungan sina Ka Eric at Doc Badoy. According to Congressman Pimentel, hindi sila makakalabas sa kulungan hanggat hindi ma-approve ang committee report doon sa plenary ng Kamara. Mag-break na ang Kamara by December 13. Ano bang petsa ngayon? 10 ba o 11? So, 2 days na lang. Break na. Kailan mag-open ang session ulit ng Kamara is January 22. So, by January 22, hoping na natapos na yung committee report, so hanggang katapusan ng January, ang posible na pagkakulong ni na Doc Badoy at Ka Eric. So, mabigat. Eh, nag-hunger strike pa sila. So, pang ilang araw na ngayon? Pang lima o pang anim? Nako. Worried ako sa health condition nitong dalawa. Yung tibay ng dibdib, kaya yan. Kaya lang, nag-hunger strike man. Baka may mangyaring masama sa kanilang kalusugan dahil nag-hunger strike.
So, nakakalungkot po na pangyayari. So, ano naman ang legal remedies na pwedeng gawin ng SMNI para maapura ang paglaya nitong dalawa? Okay, may magandang paliwanag ni Attorney Roque sa kanyang vlog kahapon, yung pag-file ng writ of habeas corpus. Ipapile yan ata sa Korte Suprema. At kung aksyonan kaagad ng Korte Suprema, sana makalabas na itong Doc Badoy at Ka Eric for Christmas. So, December, nako, pasensya na, hindi ko na alam ang petsa. December 11 na pala ngayon. So, ang tanong, ang SMNI, kasi marami namang abogado ng SMNI. Nandyan sina Attorney Tolentino, Attorney Suplico, nandyan pa si Attorney Roque, Attorney Panelo. Sana naman, I don't know kung na-file na ba yung writ of habeas corpus. Huwag nang patagal-tagalin, i-file na kaagad at let's pray sa Korte Suprema na aksyonan nila kaagad ito. So, labanan na ito ng prayer. Walang imposible po sa Panginoon, di ba? Pagdasal natin. Kasi kung walang intervention ng Panginoon, baka hanggang katapusan pa sila ng Enero bago makalabas. But with God, nothing is impossible. Let's pray na paboran ng Korte Suprema ang writ of habeas corpus na i-file ng SMNI. Oh, di ba napakalungkot na mag-Christmas ka, wala yung mahal mo sa buhay. To me, ang isa sa pinaka-importanteng holiday season o yung moment to be together is Christmas. Kasi nandiyan na po yung Christmas, yung happiest holiday. Bakit? Kasi ang mensahe ng Pasko is ano? Ang mensahe ng Pasko is pag-ibig, pagpapatawad, peace. Anong sabi ng anghel? Yung nagpakita siya sa mga shepherds. Peace on earth and goodwill to all men. Kapayapaan ang dala po ng Christmas. So, may nauna akong vlog kanina na nagbanggit na si Congressman Tambunting, yung chairman ng Committee on Franchise, na makakalaya Si Doc Eric, Doc Badoy at Ka Eric, once na i-reveal ni Ka Eric yung source niya sa Congress. Yun ang kondisyon. Eh, hindi naman i-reveal ni Ka Eric yun. Knowing Ka Eric fighter, may prinsipyo, never niyang i-reveal yun. Kaya ang nakikita kong solusyon dito, ano, maliban sa writ of habeas corpus, on the part of our congressmen, sana in the spirit of Christmas, makonsensya sila na kawawa naman yung pamilya. Tapos mag-decide sila. Pwede naman ito eh. O sige na, i-release na lang yung dalawa. Let's forgive them. Kasi di ba, humingi naman ng apology si Ka Eric. O kung humingi ng apology, yung offended party, siya na rin ang mag-response na, "Okay, I forgive you. Tama na." Oh, so, once na mag-forgive ang mga congressmen sa pagkakamali ni Ka Eric, inaamin niya namang nagkamali siya sa source niya, hindi niya binerify. Although nagtatanong lang yung pagbanggit niya eh. Hala, sige na lang. Total, nag-apologize yung tao. So, sana, mga kagalang-galang naming kongresista, patawarin nyo naman si Ka Eric Dog Badoy in the spirit of Christmas para happy ang lahat, di ba? So, happy kaya ang mga congressman natin na nandun sa kani-kanilang pamilya na knowing na may dalawang pamilya na nagdurusa? Nako, masakit po yun. Anyway, again, importante po yung sa buhay nating mga tao, yung forgiveness, wag po natin. Yan po ang message of Christmas is forgiveness. Message of Christianity is forgiveness. Kasi kung ang Diyos hindi, wala yung kanyang on his part ng Diyos, yung grasya niya, yung compassion niya. On his own, He choose to forgive. Kaya grasya yung ating kapatawaran sa kasalanan, that's the grace of God. Unmerited favor. Biruin mo, Diyos, naging tao, tapos to suffer on the cross, pain, humiliation, and everything, just for you and me. Yun na po ang pag-ibig ng Diyos. Yan na po ang mensahe ng Christmas. Na once upon a time, more than 2,000 years ago, ang Diyos Bumaba sa lupa, naging ipinanganak ng isang birhen na tao, lumaki at the right time, namatay sa krus for the forgiveness of all our sins. Kaya ulit-ulitin ko na naman yung gospel ng ating Panginoon, yung good news of Christmas. The message of Christmas is ABC. Aminin lang natin na tayo po ay makasalanan. And then, believe, tanggapin ang kapatawaran ng kasalanan through the death and resurrection of our Lord Jesus Christ. So yun, forgiveness yun. Yun ang spirit ng Christmas. And letter C, habang nabubuhay pa tayo sa mundong ito, let's commit or surrender our lives to the Lordship of our Lord Jesus Christ. I believe maraming mga kongresista natin na God-fearing. So we pray our God-fearing congressmen na paandarin ang inyong puso at maawa kayo sa pamilya ni Doc Badoy at Ka Eric. Sana magkaroon ng kapatawaran bago Christmas at makalaya na yung dalawa para happy ang lahat. Merry Advance Merry Christmas, mga kaibigan.